Walk. Ito. Pupuntahan natin. Ayan o. So yun, paakyat ulit tayo. May madadaanan tayo dito mamayang ano, parola. Ayan, paakyat ulit yung ating kalsadang dinadaanan. Medyo mataas na doon sa dagat. Ayun ang dagat. Ayan. Yan. So, dito na tayo. Dito pala, oh, pwede talaga ano, Roma Kubo for rent. Sarap niya mag-overnight swimming. Ayun, oh, may mga ano na, nagsuswimming. Dito pala maganda banda. Ayun, oh, kubo. Dami, oh. Beach resort. Wow. Akyatin na naman. Ayun, may madadaanan tayo dito ng tulay. Bagong gawa yung tulay, oh. So, wala pang pangalan yung tulay. Yun, may nadaanan ulit tayo. Gaganda ng mga kubo, oh. Sobrang haba talaga ng ano dito, yung dagat. Ano? Ganda ng saging. Yun. Ah.
Ganda ng dagat. My God, mga bata, nagbabatuhan. Maloko yung mga bata na yun. Ito naman sa kabila, ayan, nakikita ko, umuusok yung bundok, ayan. Malamig dun sigurado. Ayan, usok sa taas. So, dagat pa rin ito. Ayan o. Medyo mahaba-habang dagat pa rin. Dinadaanan natin. Ganda ng isla. Sobrang haba talaga ng ano dito. Dadaanan mo ang dagat. Dagat pa rin to. Ayan, nakakakita na tayo dun ng mga ano, mga sasakyang pandagat. Ayun, oh. Oh. Uy, ginagawa. Uy, ayan. Uy, dito na pala tayo sa may ano. Uy. De La Paz Bridge. Ano? May mga sasakyan pandagat na. Siguro nangingisda ang mga yun. Ayun. Laki. Nakadaong. Barko.
Daming ginagawa dito. Ayun, oh. Uy, ito dati wala to eh. Dumaan kami dito. Wala pa to nun. Kakagawa lang. Ocean. Is that barko? Yan. Oo nga. Ayan, laki. Ayan. Ang laki pala nito. Bago itong gawa eh. Yan. Dito na tayo sa Barangay Ilihan. Ayan o. Ang laki. Nabano eh. <laughs> Dami na pala. Ibang-iba na dito ngayon, ha. Ito yung Barangay Ilihan, dito sa may Lobo. So, ang daming motor, ang daming mga empleyado siguro dito. Oh, oo, may ginagawa dito sa taas. Tapos dito naman yan, makikita natin to. Sa kabilang side. Oh my gosh. Marami na palang bago ngayon dito. Oh, sarap ng hangin. Diba? Mga ilang taon kang hindi nagdaan, marami na talagang pagbabago. Kaya mas maigi din yung bumabalik-balik ka doon sa lugar na dinadaanan mo na dati. Diba? Ayan, Barangay Ilihan. Batangas Country Club. Tanaw na natin yung bundok. Ayan, bundok ng Lobo. Nadaanan na natin yung parola. Yun, hindi ko masyado nakunan. So, yun nga, pagkatapos natin dun sa Barangay Ilihan, andito na tayo sa sunod na barangay. Eh, nakatatanaw ko na yun, no, yung Monte Maria. Ayun na yung Monte Maria. Yung statue niya. So, ito ay barangay ano kaya? Hindi ko pa nabasa eh. Walang signage.
Aw, grabe. Medyo pababa. Ayan. Yun. Ayun, natatanaw ko yung ano, Monte Maria. Aw, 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 aw. Oh, grabe. Lubak. Malubak. Galing dito, nakita ko yung Glass Walk at saka yung Monte Maria. So, dito pala yung ano, to, Isola Vista. Ayan, maganda rin yung resort na yan dyan. Diyan sa pababa. Kamantigi. Ayan, dito pala yung Kamantigi. Yun, ganda. Ayan. Pwede palang pumunta dyan. Mag-inquire sa online kung magkano ang ano. Ang dami ditong mga ano, mga beach resort, magaganda. Ayan, papasok ka lang dyan. Matatanaw mo na yan. Tapos may mga ano din dyan, swimming pool sa loob niyan. Medyo malayo lang pero magaganda talaga yung mga dagat dito sa Bay Lobo. So, yun nga, mag-i-stop tayo doon sa may Glass Walk dahil open na nga yung Glass Walk dyan. Ganda, natanaw ko na. Officially open na yon dahil may nag-share na rin sa mga Facebook. So, hindi ko lang alam kung maglalakad kami doon. Kasi tanghaling tapat pa. O baka maghanap muna kami ng mga kainan dyan sa may taas para makakain kami. Medyo pahapon na rin. Kaya kailangan na namin kumain bago kami mag-ikot-ikot. So, dito paakyat na naman yung daan, oh. Yan, dahil nga malapit na tayo sa Monte Maria, talagang matindi yung daan dito. Ahon talagang malala. Ayan, oh. Batangas Country Club. Tapos may daan doon papunta. Uy! Diyos ko, bakit? Ay! Ano nangyari? Kawawa naman. May dala pa naman bata. Buti, mababa lang yung kanilang nasemplangan. Ingat po, kuya. Grabe naman yun. Ba't bigla naman siya nagkaganon? Ayun, Monte Maria.
Yan. So, bali, iikot kami. Pagbalik, doon naman kami dadaan mamaya sa kabilang daan. Ay, may entrance nga pala dyan. Papasok ng Monte Maria. 10 pesos lang naman each. So, bali, 20 kami. Yun, gawa na pala yung Monte Maria. Oh. Ayan. So, ito yung glass walk. Ayan, natatanaw ko na. Ah, oh, ito pala yung diretso. Tapos dito. Ayan. Ayan, dito pala yun. Sa kabila kami dumaan. Ayan, oh. Ayan. So, may entrance din naman.